Kung may hapon, uh, welcome sa welcome back sa The Hague together with your family. Um, kung kamusta ka, kamusta mo karon? Ah, oh, okay ra, wapay tulog. Okay, namin Kadlaw no abot, no. Uh, kung pagutana sa taong bayan kung uh, kamusta po si Tatay Dico? Ah, uh, karon pagsulod na mo, uh, wala pa ka kay eh. pani uh, pamahaw pani udto. Ah, uh, sa daw siya gibaling-baling ito uh, na na po daw siya. Namayat, Uh, paya't siya karon uh, mas payat siya tong last time madre uh, ko kung naisdutan uh, banin yu ang celebration sa Independence Day does you have anything to say about ah uh, wala man siya istorya na ang iya mang iya historia kani man mga apo pero eh, dugo sila nagkita. nakita labi na ning laki hmm. was he very happy sir na nakita oh, niya oh. meron bang uh, tanong ay mensahe pala ang dating pangulo sir um, sa mga kababayan natin. Karon ang iyang minsay nga alagaan daw ang Pilipinas, alagaan ang Pilipino kay kami siya, kami mga politiko moagi rami aning kalibutan Importante nga Pilipinas matarong during our Kung was there a big difference po doon sa Pagbisita mo before the now, kay tatay di ko. Oh, dako kayo yung ipayat ako kayang ipayad. Pero okay pa, okay man siya. Okay mo storya, sige binuang, sige pagatawa. Okay man. Kung marami pong salamat. Any mensahe po sa mga kababayan natin kung galing sa Ah, sa ah. dagang salamat kaninyong tanan. Mohangyo ko ninyo nga padayon ang atong pangampo sa para sa kalusugan ni Presidente Rudy. Dagang salamat sa inyo. Ah. Maraming salamat sir. Ma'am, welcome. Salamat. Thank you sir.